If you die in a Catholic faith, then you will go to hell. I assure you that one hundred percent.
Itong videong ito ay ipinadala sa atin uh, at isang mangangaral ng Born Again na ang sabi niya,
If you die in a Catholic faith, then you will go to hell. I assure you that one hundred percent.
kung mamatay ka na isang Katoliko, sigurado umano, sento porsyento na ikay maimpyerno. Grabe itong mangangaral ng Born Again. Inisquat niya, ano, ang sa Diyos na siya ang may kapangyarihan na maghatol. Pero talagang biktima lang siya sa maling akala. At ito'y sasagutin natin, mga kapatid. Dahil ito'y katuparan sa hula ni Propeta Isaiah sa Isaiah Kapitulo singko, versikulo twenty. Na ano? Kung tingnan natin ang, uh, ang Biblia na salin, nakasulat yan sa Isaiah Kapitulo singko, versikulo twenty. Sa aba nila na nagsisitawag ng mabuti ay masama at ng masama ay mabuti, na inaaring dilim ang liwanag at liwanag ang dilim, na inaaring mapait ang matamis at matamis ang mapait. Yun, baliktad talaga. Bakit? Ito'y tatalakayin natin, samahan ninyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Welcome. Ito inyong lingkod, Brother Wendell Talibong, muli makasama ninyo sa pagkakataong ito. At inanyayahan natin ang ating mga suking taga-subaybay. Huwag kalimutan na pindutin ang uh, like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo. Mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? Bago tayo papasok sa punto por punto, dahil uh, pinasa itong videong ito, pagbigyan natin uh, mga kapatid ang born again na ito, no? Hello, si Papa Enoch first, oh, si Eduardo Estacio, si uh, Tommy Bal uh, Balisario, <clears throat> si Tampino T V, si uh, Ma'am Merta Giliesania, uh, si uh, Alma Rodriguez. Hi, good eve. Gusto namin mo palit sa Mama Mary na image. Need po ba magkumpisal uh, before na mo i-publish? Kung matagal na kayong walang kumpisal, nangangailangan talaga mangumpisal tayo. Salamat, uh, salamat ni uh, kapatid na Tampino T V, Papa Inok, ka-joker pod ni Tatang, uh, lupig pa may manalag <laughs> Joaquin Mosquito. Good uh, eve, uh, Bro Wendell, uh, watching from uh, Loreto, Agusan del Sur. Okay. Uh, di na natin pa tatagalin pa mga kapatid dahil uh, papasok tayo sa punto por punto. Ito, sasagutin natin.
Dapat daw kuno igalang o tahuron si Maria. Kami raw ng mga ibang relihiyon, hindi daw magtahod kay Maria. Ay naku, binaliktad
Oh, so, uh, sila da, na ibang reliyon, di nagtahod, di naggalang kay uh, Santa Maria. Binaliktad daw. O, di, di ba tinawag ng Maria parang kapitbahay lang niya?
mo. Gitahod nyo si Maria, tapos gibutangan ninyo og iba't ibang bersyon. Our Lady of Lourdes, Our Lady of Fatima, Our Lady of Mercy, Our Lady of Concepcion,
O, sa di alam yung uh, tahod, paggalang yan. Sabi niya, ginalang niya si Maria, tapos binigyan niyo ng iba't ibang version. Our Lady of Lourdes, ano pa na daw na version daw?
Our Lady of Concepcion. At gumagawa kayo ng rebulto
Oh, so bago yung gumagawa ng rebulto. So, kung ang punto niya na binigyan umano ng iba't ibang version, yun ay palatandaan na hindi ginalang, eh, dapat, huwag ka na lang maniwala sa Biblia. Bakit? Biblia nga, iba't ibang version. Wala naman kayong sariling Biblia. King James Version, may New King James Version, may Standard Version, ah, may English Standard Version. O, di ba? Ang, ang Our Lady of Lourdes, ang Our Lady of Fatima, di yan version, kundi ang pagtawag sa aparasyon kung saan nagpakita ang mahal na Birhen Maria. Oh, wala yan sa ibang sekta dahil di kasi ninyo kasama si Santa Maria, no? Oh, kaya wala na yan sa inyo. Si Panginoong Hesus nga, tinawag na uh, Jesus Nazareno. Oh, dahil taga Nazaret siya. Ang Mahal na Birhen Maria, tinawag na Immaculate Conception, tatalagayan natin dahil wala siyang bahid ng anumang kasalanan. Oh. At sabi niya, di niyo ginalang. Bakit? Kung Bible alone kayo, nasa, nasa Bible ba na ang pagtawag ng Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, ay di paggalang sa Mahal na Birhen Maria? At sabi pa niya,
At larawan nila
oh, ginawan umano ng larawan ang Mahal na Birhen Maria.
at larawan nila para ibenta. Pagtahod ba yan?
Oh, so ginawa ng larawan para ibenta. Yun ba'y paggalang? Okay, okay. Uh, may logic kaya itong mga ngaral ng born again na ito? Di ba wala kayong Bible? Pero kadalasan ginagamit ninyo na Bible, King James Version. Alam niyo ba na ang King James Version ay opisyal na uh, Bible yan version ng Anglican. Hindi yan sa mga born again. Pero namili lang kayo ng Bible. Kadalasan ang Biblia, King James Version. Oh, ngayon, punta tayo sa Biblia. May King James Version sixteen eleven, may King James Version na kulang sa eighteen twenty-seven sa British Foreign Bible Society na sixty-six books. Lahat na yang mga King James Version Bible, pinagbibintayan at kayo mismo namimili. Ibig po ba sabihin, dahil nagbili kayo ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia, di yan paggalang sa inyo? Ano gusto siguro ng pastor ah, sa mga mangangaral na ito? Dapat libre lang habang, elo kay uh, Purge uh, Passione, uh, habang uh, ten percent talaga ang kanilang koleksyon. Tuloy natin.
At mag-imbento pa kayo ng dasal na rosaryo.
Oh, so imbento umano na dasal na uh, rosaryo. Oh. Sandali ha. Unahon, unahin natin itong itong sinabi niyang mga imahe o larawan. Diyan ba sa Biblia? Diyan ba sa Biblia?
Ang ating Panginoon Jesucristo, kung basahin natin salin ng uh, The Living Bible, Protestant na salin, wala bang larawan? Ito ang mabasa natin, mga kapatid. O Foolish Galatians, Galatians chapter three verse at one ng The Living Bible. O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I have waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. Okay? Si ano daw? With a picture on it of Christ dying on the cross. So, sa King James Version, uh, The Living Bible, mabasa pala na may imahe o picture ang ating Panginoon Jesucristo. Sa New The Living Bible, anong mabasa sa Isaiah chapter nineteen verse nineteen? In that day, there will be an altar to the Lord in the heart of Egypt, and there will be a monument to the Lord at its border. Ano daw? Merong altar sa Panginoon at merong monumento sa Panginoon. Tingnan niyo ang sa mga born again. Meron ba kayong mga altar? Meron ba kayong monumento? Wala, di po ba? Ang sa inyo ay stage. O di kayo sa uh, di kayo sumunod sa nakasulat sa Biblia. Okay, punta siya sa Rosario. Ano daw ang sa Rosario?
Kaya nga yung rosaryo nyo hindi nakakapagbago eh.
Yung Rosario daw umano hindi nakakapagbago. Una, mga kapatid, ito talaga ang katuparan ni Tatang, no? Ah, katuparan ito ni Tatang. Ah, silipin natin ang Ilokay ah, kapatid na sandali muna. Hmm. Si kapatid na Ininya Tata Balabat Malyaw at sa lahat ng mga kapatid na sumusubaybay. Okay. So, ngayon mga uh, kapatid, oh, sisilipin natin yung uh, nagpadala. May si pinadala kasi itong video ito, no? At uh, sasagutin natin punto por punto bago tayo papasok sa sa sandali, nawala. Bago tayo papasok doon sa Uh, punto por punto ngayon, mga uh, kapatid. Oh. Okay. So, ito ang katuparan sa nakasulat talaga na binasa natin ang Isaias singko twenty na sa aba nila na nagsasabing ang mabuti ay masama at ang masama ay mabuti at iniaring dilim ang liwanag at liwanag ang dilim. Imagine, imbento ang rosaryo daw. Oh. Ang tanong, ano ba ang nasa loob ng rosaryo? Dahil para sa kanya, ang rosaryo di daw umano ito makapagbago. Eh di po ba ang nasa rosaryo, mga kapatid? Very biblical ang nasa nakasulat sa rosaryo. Bakit binasa natin ang Isaias Kapitulo singko, versikulo twenty, nasa aba nila na nagsasabing ang mabuti ay masama at ang masama ay mabuti at inaaring dilim ang liwanag at liwanag ang dilim. O baliktad, Ga- ganon talaga ang sa demonyo, baliktad, di ba? Bakit? Binanatan ang rosary dahil di daw makapagbago. Ano bang sinasambit natin sa rosary? Di ba? Una, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Masama ba ang pagsambit sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo na binanggit sa Mateo twenty-eight, nineteen, twenty? Pagkatapos may Apostles' Creed. I believe in God the Father Almighty, San Mateo Kapitulo five, forty-five. Creator of heaven and earth, Genesis chapter one verse one. At nasa Roma Kapitulo one versikulo twenty. And in Jesus Christ, His only Son, our Lord, Mateo Kapitulo three. Napaka-biblical yan, mga kapatid. Napaka-biblical. At glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Mabasa natin yan sa Mateo Kapit ah, sa uh, Judas Kapitulo one versikulo twenty-five. So, napaka-biblical ang nasa Rosario. At ano pa? Di po ba turo ng ating Panginoon Kristo sa Mateo Kapitulo sais versikulo nine hanggang thirteen na kung manalangin kayo, sabihin, uh, ito ang panalangin, Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come. Nasa San Mateo Kapitulo sais versikulo nine hanggang thirteen. Meron pa tayong tinatawag na uh, tinatawag na Fatima Prayer. Ano ang sa Fatima Prayer? Oh my Jesus, forgive us our sins.
Anong para sa kanila? Oh my Jesus, do not forgive us our sins. Imagine, sino ang katuparan sa San Mateo Kapitulo five, uh, Isaias Kapitulo singko, versikulo twenty? Sa aba nila na nagsisitawag ng mabuti ay masama at ng masama ay mabuti, na inaaring dilim ang liwanag at liwanag ang dilim. Di ba kabaliktaran sila? Sa Rosary, sinasambit natin, Our Father who art in heaven, masama daw yan. Oh, isip-isip na kayo mga born again, ha? Ah, isip-isip na kayo. Maliban lang kung willing kayo makipagharapan sa public de- debate. No? Oh. So, tuloy natin. Tuloy natin. Di daw makip- makapagbago ang rosary. Forgive us our sins as we forgive those. Di, di ba? Turo yan ng ating Panginoon Jesucristo. Nasa Holy Rosary yan. Oh. Okay, tuloy natin.
Nagrorosaryo pero palamura pa rin.
Oh, yung nagro-rosaryo daw, palamura pa rin. Ito'y kung sa sa korte pa mga kapatid, ang ikinakalat nitong mama na ito ay hearsay. Ano yung hearsay? Hearsay, information received from another people that one cannot adequately or substantiate rumor. So, iwan ko kung galing lang sa kanya ito. No, pero hearsay, bakit? Nagrorosaryo, palamura. Kailan ba siya nakakita na nagmumura habang nagrosaryo? O yung mga nagmumura ay nagrosaryo talaga? O, ano pa?
Nagrorosaryo pero live-in, live-in pa rin sa babae sa babae.
O, ah, nagrorosaryo daw pero live-in sa babae-babae. Sino bang ituro niya na nagrosaryo babae sa babae, nag-live-in? Basta lang makabanat itong mga ngaral na born again. Oh.
Nagrorosaryo pero live-in, live-in pa rin sa lalaki sa lalaki.
Oh, nagrorosaryo daw, tinutukoy niya nito yung mga bakla at lalaki, no? Na uh, sabi niya, nagrorosaryo pero live-in sa lalaki-lalaki. Sino bang ituro niya na nagrorosaryo pero lalaki-lalaki nag-live-in?
Oh, mangangaral ito. Pero, pati sa, siya, di niya alam na siya pala'y nag, nagpakalat na ngayon ng tinatawag na chismis. Oh. Dahil bunsod sa damdamin niya para lang siraan ang pananampalatayang Katoliko. Pero parang sa Bohol ito, no? E-contact mo ako kung willing kang makipagharapan. Anong topic? Rosary? Diyan tayo sa Tagbilaran. Di ba taga Bohol ito? Oh. Sacred Images? Willing ba kayong makipagharapan sa ngalan sa Born Again na inaniban ninyo? Contact mo ako. Schedule natin yan, kapatid. No? Okay. Tuloy natin.
Nagrorosaryo pero nagdi-disco, Dance in Satan's Company.
Oh, so nagro-rosaryo umano pero nagdi-disco. Kailan ba ka nakakakita na nagro-rosary and then nagdi-disco? Dance with Satan Company. Di ba niya... Ah, sandali, sandali. Di ba niya alam na... Sandali, ah. Ay, i-comment ninyo mga kapatid. Oh, dito tayo. Born again ka. Di ba? Ano itong ulat kaugnay sa pastor? Ah, comment kayo kung marinig niyo mga kapatid, ha?
Isang pastor na umano'y nanghalay ng isang menor de edad na miyembro ng kanilang simbahan huli sa manhunt operation.
Nako!
Wala nang takas ang lalaking ito ng posasan at basahan ng sakdal sa ikinasang manhunt operation ng mga operatiba ng District Special Operation Unit ng Manila Police District sa bahay nito sa Caloocan City mag-aalas dos ng hapon kahapon. Kinilala ang lalaki na si Michael Moreno, apatnapu't anim na taong gulang at isang pastor na nanghalay umano sa isang
Okay. Pastor ito ng born again. Hindi ito nagro-rosary. Pero nahuli. Bakit? Nanghalay ng miyembro. O anong masasabi mo? Ha? Mga kapatid, na- narinig nyo ba ang pinarinig ko ditong balita? Hindi lang yan. May pastor born again pa na nahuli sa buy-bust operation. Hmm. Nakuhanan ng droga. Sandali, uh, narinig nyo ba ang balita? Kaugnay sa pastor na ito na hmm? Okay. Mahina.
Nanghalay ng isang menor de edad na miyembro ng kanilang simbahan huli sa manhunt operation. Nagbabalik si Bien Manalo.
Wala nang takas ang lalaking ito ng posasan at basahan ng sakdal sa ikinasang manhunt operation ng mga operatiba ng District Special Operation Unit ng Manila Police District sa bahay nito sa Caloocan City mag-aalas dos ng hapon kahapon. Kinilala ang lalaki na si Michael Moreno, apatnapu't anim na taong gulang at isang pastor na nanghalay umano sa isang minor de edad na miyembro ng kanilang simbahan.
Oh, so, hindi yan nagrorosaryo, ha? Pastor yan. Kasama ninyo na pastor. Hindi lang yan. Meron pa. Nahuli, pastor, nahuli. Ha? Dahil sa heinous crime na ni, yung may asawa na ni, ha? Na miyembro niya, abay, nirelasyon niya. Oh. Hindi yan nagrosaryo. Di ba? Okay, tuloy natin, tuloy natin ang mga ngaral na ito.
Ano ang <laughs> tinahod nyo kay Maria? Hindi kayo papansinin ni Maria at maging ng Diyos hindi kayo papansin kasi puro kayo pakunwari, puro kayo pakunwari. Repent and accept Jesus to become a born again para
No, so repent and accept Jesus to become a born again. Una, ah, puro pa kunwari. Ah, innocent, innocente sana. Good evening, watching from uh, Masbate. Okay. Ah, nakikinig po ako sa inyo palagi si uh, Juanita. Hello po, uh, kapatid Juanita. No? Ah, welcome po sa ating pagsubaybay. Ah, pero una, kung siya ay dating Katoliko, siya ang katuparan din sa babala sa unang uh, Pedro, unang Juan kapitulo uno bersikulo unang Juan dos. Ah, unang Juan dos, eighteen, nineteen. Ano nakasulat? Nandito na ang mga antikristo. Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang malaman na sila'y hindi talaga kasama natin. No. Pero kung siya talaga ay born again, hindi, biktima lang sila sa maling akala. Pero kung tingnan at pag-aralan natin mabuti na kayong nag-aangkin na mga born again na ligtas na, wala kayong ma ah, wala kayong tinatawag na unbroken line of succession. Bakit? Halimbawa, sa taong four hundred, sinong born again ang ituro mong kasama? Di ba wala? Oo. Dahil bago lang kayo lumitaw at tatag lamang ng tao. Kaya, uh, Pag-aralan mong mabuti, ah, kapatid. Daming nabiktima sa maling akala. Kung ang simbahang Katoliko na palaging binanatan ninyo sa mga iglesia ni Manalo, iglesia ni Ellen Goldwhite, iglesia ni Soriano, mga balik Islam na ang simbahan ay na Katoliko ay mali, una ninyong banatan ang nagtatag sa simbahang Katoliko. Dahil ah, siya ang nagtatag. Kung mali man ang simbahang Katoliko, pero bakit wala kayong marinig na pastor o mga ministro o balik Islam na inaatake at binanata nila ang nagtatag sa simbahang Katoliko? Dahil pag kanilang inaatake ang simbahang Katoliko, mga kapatid, mapilitan sila ang nagtatag, mapilitan sila sa pag uh, research sa history. At kung i-research nila ang history, lahat na history. Gloria Encyclopedia Volume five, page one hundred six, Catholic Church, Greek Catholicos Universal, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Hence often called Roman Catholic. Ipanalangin po natin sila, mga kapatid, na sana masumpungan nila ang katotohanan at hindi mabiktima sa maling akala. Ang ating Panginoong Hesus nagsabi, San Juan labing-siyam, labing-siyam, Sanctifica eos in veritate, sermo tuos veritas est. Na magiging isa sila tulad sa Ama.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.